Magandang umaga, nagbabalik ang P T V News Break. Ang walang patid na pagdarasal at pagbibigay pugay sa yumaong si D I L G Secretary Jesse Robredo ang nagbibigay lakas umano sa pamilya Robredo. Ayon kay Jessica Marie Aika Robredo, panganay na anak ng kalihim, nagpapasalamat ang kanilang pamilya sa patuloy na pagmamahal para sa kanilang pinakamamahal na ama. Sinabi pa ni Aika, malungkot man sila ngayon pero ang ipinapakitang pagmamalasakit sa mga nagawa ng kanilang ama ay labis na nagpapagaan sa nararamdaman ng kanilang pamilya. Kung nabubuhay pa sana ang kanyang ama umano, ay tiyak na masayang masaya ito. Samantala, sa kapapasok lamang po na balita, nasa maayos na kondisyon na ang halos dalawang daang sakay ng barko na sumadsad sa karagatang sakop ng lalawigan ng Leyte. Ayon kay Office of the Civil Defense Region eight Acting Director Ray Goson, kagabi ay sumadsad ang M N Super Shuttle Ferry fifteen sa baybayin ng bayan ng Merida. Bumabiyahe umano ang barko patungo ng Ormoc City mula sa Cebu City nang magkaproblema ito sa makina. Mabilis namang rumisponde sa insidente ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa Isabel at Ormoc, Leyte at nasaklolohan ang mga sakay ng barko. Rumisponde rin maging ang isa pang sasakyang pandagat ng kumpanyang may-ari ng sumadsad na barko kaya naibalik sa pantalan ang mga pasahero. Samantala, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon live mula sa Pag-asa D O S T. May report si April Enerio. April?
Yes, Audrey, sa ngayon, chinek natin ang estado ng mga pangunahing dams natin sa Luzon. At ayon nga dito ay nagpapakawala pa rin ng tubig ang anim sa siyam na mga monitored water reservoirs dito sa Luzon. Sa six A M update ng Pag-asa H M D, nagbukas ng gate ang Magat Dam kaninang six twenty-eight ng umaga matapos umabot sa one hundred ninety-one point zero five meters na mas mataas pa sa one hundred ninety meter normal high water level nito. Nakabukas pa rin ang isang gate ng Angat at, uh, dalawang gates ng Ipo. At hanggang sa ngayon nga ay nagpapakawala pa rin ng tubig ang Ambuklao, Binga at San Roque Dams. Ayon sa ating nakapanayam kanina na si Pag-asa Hydrologist Sheila Schneider, itong pagpapakawala ng tubig sa mga nabanggit na dams ay para na rin sa preparasyon ng mga pag-ulan na idudulot ng papasok na bagyo. At yan ang pinaka-latest mula dito sa Pag-asa D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.
Maraming salamat, April Enerio. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang P T V News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Gorriceta.